Good morning, good morning, good morning, mga kananay. Kamusta kayo dyan ngayon? At maulan na naman ang ating panahon for today. <laughs> For today's video, ay syempre, <laughs> wala kayong ibang makikitang background ko, kundi ang aking kusina. <laughs> Dahil for today's video, ako ay magluluto ng dilis, yung dry dilis. Ito siya. Na-ready ko na siya. Ayan. Dilis. Kayo ba pag nagluluto ng dilis, yung bago ba ninyo niluluto is hinuhugasan nyo po ba? Ako kasi hinugasan ko muna siya para yung hindi na siya dry kasi hinugasan ko na, diba? Tuy, ano na siya, yung basa na siya, hindi na siya dry. <laughs> Hinugasan ko siya para sure na malinis ang ating ulam. Ito yung kanyang mga sangkap. Kamatis, bawang, sibuyas, at maglalagay ako ng kunting sili. Pero bago ako maglalagay ng sili, pagluto na yung mga ingredients natin at saka yung dilis, magsiseparate muna ako ng ulam ng mga Junakids ko. Dahil hindi naman sila kumakain ng maanghang. Ay, kumakain sila pero hindi yung totally maanghang masyado. Baka hindi kasi nila kayanin yung linilagay kong sili. Kaya siseparate ko sila ng hindi maanghang. Meron ako ditong kunting-kunting pork. Yan, lalagyan ko siya ng kunting karne para may ibang sahog naman siya. Diba? Tara na, umpisa na natin ang ating pa-cooking-cooking sa aking kusina. Tayo ay mag-umpisa na sa aking pa-experiment for today's video. Ayusin ko muna kayo. Ayan. Naka-ready na ang aking kawali. Ayan. Parang madilim. Okay na. Let's get started! Yun.
Isa sa mga favorite ng aking bunso, itong dilis na ginisa.
Di boy?
Yan. Gigisahin ko lang siya.
Kasi kaya baga, kaya ko.
Sinadya ko talagang maraming marami yung kamatis niya kasi masarap pag marami ang kamatis na sahog.
May ano, may kaya mo yan?
Kumbaga, walang halong gulay, yun na lang ang magiging gulay natin, yung kamatis.
Babae? Sino kaya?
Diba? Mantika. Dadagdagan ko yung mantika kasi parang piprituhin natin yung dilis dito sa mantika kasi hinugasan ko siya, hindi na siya <laughs> dry. Kaya dapat crispy siya. Alam nyo yun? Crispy. Pero lulutuin ko muna itong karne. Gigisahin ko muna siya. Welcome back mga kananay sa aking video, sa aking vlog. Matagal-tagal tayong hindi nagkasama-sama dahil masama yung pakiramdam ko mga nakaraang araw. Ngayon lang na naman ako nakapagluto. Hindi nga ako nakakapaggawa ng ice candy dahil nga sama-sama ang pakiramdam ko. Ito na, ilagay na natin ang sibuyas. Bawang.
May iba? Meron baga iba?
Bago natin ilagay yung kamatis, gigisahin ko muna tong karne.
Wala eh.
Para pag nilagay na yung dilis, luto na yung karne. Kasi mas matagal lutuin yung karne kaysa dilis.
Oh, siya,
Hintayin muna natin mag golden brown yung ating bawang.
Dapat kaya ano mo party ano? May party mo, pero ano na si ano?
Yan, lagay na natin yung karne.
May Hindi pa
A whole new world,
Sorry.
beautiful fantastic of you. I want to tell you know where to go. Yan. Simpleng luto ng dilis. Konti lang yung ating karne. Yan. Malambot na yung karne. Ilagay ko na yung dilis bago pala yung kamatis para ma-toast yung ating dilis. This is it, dilis. Para yung dilis is ma-toast din siya. There we go. Hinugasan ko siya kanina para sure na sure na malinis ang ating dilis. Yan. Kunti yung aking mantika. Dadagdagan ko yung mantika niya. Kasi gusto ko may mantika-mantika yung dilis natin. Ayun. Okay na yan.
Pag crispy na yung dilis, lalagay ko na yung kamatis. Wow. Kung naaamoy nyo lang <laughs> dyan, ang bango ng dilis. Sandali, parang may nakita ako ah. Yun, ayan o.
Buti man yung
Ang bango.
hindi
Dadagdagan ko pa siya ng mantika. Kulang <clears throat> yung aking mantika. Tama na siguro yan. Yan, para hindi siya matutong, <laughs> masunog. Para crispy yung ating dilis. Yan. Hayaan mo natin siya dyan kasi baka madurog yung ating niluluto pag nag-ukag tayo. Halo ng halo. Everything you got to remember. Ang bango. Mamaya ako maglalagay ng asin. Kasi baka maalat tong isda. Pagluto na siya at nahalo ko na yung lahat ng ingredients, saka ko titikman. Pagluto na to.
Tomato paste.
Ang bango. Mabango talaga siya, guys. Kulang <laughs> talaga yung mantika ko. Dadagdagan ko ang aking mantika. Ulit. Damihan ko na nga para hindi na ako dagdag ng dagdag. Diba? Kasi matagal din tong masira. Pero dahil meron siyang kamatis, dapat lutong-luto din yung kamatis para matagal masira yung dilis. Kahit ilang araw mo siyang imbakin dyan, diba? Tama ba ako? Yan. Hintayin muna natin crispy yung ating dilis. Maalat nga. Lalagay ko na yung kamatis. Kasi, ano na siya, crispy na siya.
Wow. Halo-halo. Sarap. Alam nyo guys, kung naaamoy nyo lang talaga, napakabango. Napakabango talaga. Kung alam nyo lang. Maglalagay na rin ako ng bitchin. Tinikman ko siya kanina. Hindi na ako maglalagay ng asin kasi maalat na siya. Bitchin na lang at asukal. Kunti na lang tong bitchin. Kunti na lang ating bitchin. Uubusin ko na to. Kasi, wag na tayo magtira. <laughs> Kunti lang naman to, oh. Okay. At maghahalo na rin ako ng asukal. Lalagyan ko siya ng sugar. Yan. Asukal. Pampasarap ng niluto.
Lagi. Balik niya
Wait lang. At ako'y nag-re-refill ng aking sugar. Eto na, eto na. Isang halo pa at lalagyan ko ng sugar na. Lagyan ko na siya. Sukal. Dalawang kutsara. Ay, hindi naman siya. Malaking kutsara kasi ito, oh. Yung nakuha ko is 1/4 lang dito sa kutsara. Pero dalawa siya. Dalawang 1/4 na sugar. Kunti lang yan, oh. Akala nyo marami, pero kunti lang yan. <gasps> Akala mo marami, pero kunti lang.
Egg yolk, egg yolk, egg yolk donut, egg yolk flavored donut, egg yolk,
<laughs> Para yung alat niya at saka yung tamis, lasang-lasa at saka nag-combine, di ba?
egg yolk flavored
Maalat kasi ito eh.
donut,
Maalat ang ating, yan.
donut.
Pagluto na yung, as in, yung kamatis natin, lutong-luto na. Yung, alam nyo yon, yung durog na durog yung kamatis. Tatanggalin ko na. Maghahalo ako ng, ay mag-separate ako ng ulam ng mga ginakids ko at pagkatapos lalagyan ko na siya ng sili. Ayan, o, nagdudurog-durog na yung kamatis natin. Mabango, mabango siya guys, kung maaamoy nyo lang talaga.
Dapat may tanong.
Titikman ko nga.
Let's judge it. Hot. Crispy yung ano, yung dilis, crispy crispy. Masarap siya, guys. Yum.
Wala.
Hop.
Ito hindi malang.
Nakaseparate na nga ako ng walang anghang na ano, ulam.
Ito hindi walang.
Lalagay ko na yung ano, sili.
Ito yung wala. Ano?
<laughs> Yun.
Mamay wala ito?
Opo, wala. Walang anghang yan. Wala yan sili.
Okay.
Yan. Sarap. Sili. Labuyo. <laughs> Hindi naman siya labuyo. Yung ano lang siya, natural na sili. 3 piraso lang nga yan na nilagay ko kasi ayaw ko ng ano, ng maanghang. Ang kahinaan ko yung anghang. Pero dahil kakain yan si Mister, kaya nilagyan ko siya ng kunting anghang. Yan. Hintayin muna natin maluto yung sili. Tapos na tayo sa ating pa-experiment. Bango. Gusto ko lutong-luto yung sili.
Hindi ko nalunok.
<laughs> Ano ha? Nagpapak na ng batutay ko.
Nalunok na. Kay mami, dyan na po mami. Baga sa ako po mami ng ano ko, Leo, but hindi kayo malunok. Lunok na po.
Ano kaya kung maanghang to? 3 sili lang yung nilagay ko.
Tatlo?
Opo, kasi
Dapat po mami apat.
maanghang na yun, anak ko.
Ang hanghang ano nun?
Po.
Mami apat.
Tapos na nga tayo sa aking pa-experiment ngayong araw. At ito na ang ating final dish for today's <laughs> video. Final dish. Eto na yung aking sineparate na hindi maanghang na dilis. Yan. Ulam ng aking mga junakis.
Yeah, lutong-luto yung kanyang kamatis. Sarap, ang bango. At ito naman yung dilis with sili. Yan. Masarap. Alam nyo guys, di ba maraming ano, yung iba't iba ang mga dilis na meron tayo. Meron yung kulay ano, puti. Ito kasi yung dilis tong ano, kulay itim. Yan. Yung ganito siya kalaki oh. Ito, yan. Meron pang mas maliit dito, kulay white siya. Pero wala, ito lang yung naano sa amin. <laughs> Na i-deliver. Oh, yan. Sarap. Nilagyan ko siya ng kunting sugar at sili. Yan. Ito yung sa mga Junakis.
Amo sa bagang ulam mo?
Ito sa amin. Yan. Anyways, sige na. Bye-bye na mga kananay for today's video. Ako'y magpapaalam na dahil mahaba-haba na ang ating mga pakwentuhan for today's. <laughs> Yung mother ko. Nag-extra yung mother ko. Sige na, bye-bye na for today's video. Ako'y magpapaalam na sa inyo. Thank you sa mga nakapag-subscribe na at sa mga hindi pa po, please pa-subscribe and pa-like my video. Bye-bye! And comment na rin mga kananay. Bye-bye na. Sige na. Ito na nga <laughs> ang totoo na talaga ito, magpapaalam na ako. Sige na, bye-bye! <laughs>